Hello guys, welcome to todays Topic TV. Dito sa Mayuseco Street, Santa Cruz, Manila, isang motor ang natangay ng dalawang kawatan alas 3 ng madaling araw. Sa video ay makikita ang dalawang lalaking ito na tila di mapakali at parang may hinahanap. Hanggang sa mapadaan ito at maispatan ang isang kulay green na motor. Nilapitan niya ito at sinubukang susian. Subalit hindi ito umubra, kaya't umalis na lamang. Pumasok sila sa isang eskinita. At dito'y inupuan nila ang isang natipuhang motor na nakapark sa labas ng bahay. Gamit ang isang improvised na gamit, nagawa nitong tanggalin sa pagkakalock ang motor. Itinulak nila ito ng paatras hanggang sa may labasan. At nang makalabas na sila sa Mayuseco, kanila na itong sinakyan papuntang Avenida. Kaya't kung may magbenta man sa inyo ng ganitong motor, at kung sino man ang nakakakilala sa dalawang ito, pakireport nyo lang po agad sa kinaukulan. Marami pong salamat.